So what's up mga ka-vlog-vlog? This is Sir Ken ng The Backyard Farming. So before tayo mag-start, please like, share, and subscribe sa ating munting YouTube channel. So welcome back again mga ka-vlog-vlog sa ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat sa lahat ng supporters ng The Backyard Farming. Kung may mga katanungan kayo pertaining sa egg production, pwede nyo akong i-message, comment down below. Pwede nyo din i-follow tong F B page natin mga ka-vlog-vlog. So pagpasensyahan nyo na mga ka-vlog-vlog kung ngayon lang ako nakapag-upload ng panibagong video regarding sa egg production business. So kung mapapansin nyo, ito yung mga bago natin na R T L, fifty heads yan. Then, ito yung ating mga dating R T L sa kabilang, uh, layer cages naman. So, yan yung R T L natin. Total of one hundred nine R T L na meron tayo ngayon mga ka-vlog-vlog. Uh, ngayon mga ka-vlog-vlog, update lang tayo sa regarding sa egg production business and sa ating poultry house. Kasi may, meron tayong mga panibagong hindi inaasahang problema. Katulad ngayon, talagang yung weather condition natin ay hindi kagandahan. Kung mapapansin nyo dito sa labas, talagang maambon pa yan mga ka-vlog-vlog and grabe pa. Sobrang ambon pa dyan mga ka-vlog-vlog. Dahil nga meron tayong dalawang, uh, low pressure area dito sa ating Philippine, uh, respa- area of responsibility. So ngayon nga, dahil doon, tapos dahil pa sa habagat, kaya sobrang lakas ng ulan to the point na umapaw sa drainage natin dito, dito mga ka-vlog-vlog. Ayan, pakita ko lang. Oops. Ayan. Diyan sa drainage na yan, umapaw yung, uh, tubig dahil sa sobrang lakas ng ulan. Kasi galing dito sa part sa taas, dyan sa taas na part, galing dyan, talagang umapaw yung tubig. And to the point na pinasok tayo mga ka-vlog-vlog ng tubig ngayon dito sa ating poultry house na hindi natin inaasahan. Siyempre, wala tayong magagawa. Kailangan natin yung linisin kasi nga, iniiwasan nating mangamoy yung ating poultry house. At the same time, iniiwasan natin magkaroon ng outbreak ng langaw kasi yung tubig na yan, magiging source yan ng mga viruses, bacteria na pwedeng mag-cause ng illness sa ating mga alagang R T L. So, yan lang siguro mga ka-vlog-vlog kung mache-check nyo. Ayan, may tubig pa. May tubig. Yun pa, may tubig pa doon. So, ang mangyayari niyan mga ka-vlog-vlog is papalitan natin yan yung sa ilalim ng rice hull or apa.
Para at least iwas amoy. Nandito ako mga ka-vlog-vlog sa parteng likod ng ating poultry house. So ayan, umuulan na naman. So ito yung uh, ating drainage system dito, yung parang kanal. So medyo ma mababa ng konti, mababaw. Then ito yung parteng taas. Diyan sa taas na yan, talagang uh, dito yung bagsak ng tubig. So talagang last time, so dahil sa sobrang lakas ng uh, lakas ng ulan, ayun, pinasok yung parteng dyan sa ating poultry house to the point na talagang uh, bahain dito sa loob ng ating poultry house. So hindi naman natin maiwasan yan. Then nangyari talaga yon during night times, kaya hindi natin naagapan yung ating problema. So mangyayari niyan, wala tayong choice, linis talaga, then palit ng rice hull. Then uh, papa, ano pa natin to eh, papalalimin pa natin to para at least yung tubig na aapaw galing doon, babagsak dito, tapos dadaan dito para diretso doon sa may parteng taniman ng palay. So, ayan mga ka-vlog-vlog. So, ayan mga ka-vlog-vlog, yung mga harvest natin. So, lilinisan natin yan. Ayan, tsaka ito pa. Uh, tsaka ito pa yung mga harvest natin last time. Ayan o. Oh. Ayan, nasa gilid. Ito, ito. Ayan. So, yan yung mga harvest natin na i-deliver natin sa ating mga customers. So, maraming maraming salamat sa lahat ng supporters ng The Backyard Farming. So, yun lang muna mga ka-vlog-vlog yung update natin uh, regarding sa ating negosyo. Then, upload ako ng mga panibagong videos uh, regarding sa mga technicalities na gusto nyong malaman. Kung ano pa yung mga gusto nyong ma- malaman mga ka-vlog-vlog regarding sa egg production business, just comment down below. Uh, huwag kayong mahiya, sasagutin natin yung mga ka-vlog-vlog. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng supporters ng The Backyard Farming.